Nakatakdang makipagpulong si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa mga opisyal ng Philippine Ports Authority o PPA para matiyak na sumusunod ang shipping company sa batas na nagbibigay prioridad sa transportasyon ng mga produktong pang-agrikultura. Isasagawa ang meeting bunsod ng mga reklamo mula sa mga magsasaka at traders ng gulay kaugnay sa pagbabiyahe ng agricultural products. Nauna nang nakipagpulong si Laurel kay PPA General Manager Jay Santiago para magtatag ng partnership bilang suporta sa pagsisikap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pataasin ang produksyon ng pagkain at gawing moderno ang agrikultura. Binigyan din ng PPA ang isang batas na nag-uutos sa shipping companies na maglaan ng 25% ng kanilang cargo space para sa agri-products at magbigay ng diskwento para mapanatiling abot-kayang presyo ng pagkain. Patuloy naman ang pagmamonitor at paniniguro ng D.A na mahigpit na maipatutupad ang nasabing batas.